What's up? Time check, two forty-seven ngayon. Nandito tayo sa Area D. Ang dami nang, ang, ang, ang dami nangyayari ngayon. Tingnan nyo ah. Merong maraming nakapila, merong nag-aaway, tapos merong ganito. Ayan oh, solid oh. Ayan oh, iba-ibang mga nangyayari dito. Kaya mag-video ako dahil content na naman to. Ah, ano yun ba yan? Nakaharang yung tricycle. Aray ito. Ay. May asim pa. Again, may nakapila, may ganto, tapos may nag-aaway. Ito. Let's go. Abangan nyo kung kailan ako magbebenta ng ice candy bukas. Comment down below kung saan tayo magbebenta. And baka siguro naka-costume tayo ng ano, tuxedo habang nagbebenta bukas. Pero sana hindi umulan. Yun lang. Kung sino ng gantong cup, message lang kayo sa aking F B page, Creative Minds, naka-pin post. Let's go!